Magandang araw mga ka-T H. This is J M D Compass Decoding. Sa videong ito, gagamit tayo ng G P T Gold Prospective Tools at isang twenty meters na metro para mahanap at masukat ang mga spot na nakalocate sa G P T. Tara, simulan natin. Okay mga ka-T H, narito ang mga sukat mula sa bawat spot gamit ang data na ito. Maaari tayong magkaroon ng mas malinaw na idea kung saan posibleng nakalocate ang treasure. Dito makikita natin ang time, distance, home at altitude. Sa distance naman nito ay meron itong sukat na six meters at ang home ay three meters. At dito sa altitude ay meron itong one hundred eighty-nine. Ngayon susukatin natin ang distance mula sa unang spot gamit ang metro. Siguraduhin natin insakto ang measurement para tumpak ang ating findings. Okay mga ka-T H, dito ilalagay ko ang six distance ng metro. So ayan mga ka-T H, ang six meters papunta ito sa spot kung saan tinuturo ng ating G P T Prospective Tools. Okay, dito sa unahan, meron na tayong makikita ditong mga bato na natatamaan ng ating metro. So hanggang dito banda sa may malaking bato ang kanyang target mga ka-T H. Hanggang dito lang siya. Okay, nasa one meter na tayo, malapit na tayo. Okay, dito tayo sa may malaking bato ang kanyang, uh, pinakadulo. So ayun mga ka-T H, no? At confirm natin dito na meron itong marker dito sa ibabaw. Yan, makikita natin dito na meron itong, uh, hole. Mga tatlong daliri ang kasya dito. So at meron itong, uh, engraved markings na maliit papunta sa pinakadulo ng metro. So yan mga ka-T H ang kanyang markings sa bato. So napakaganda at napakadetalyado din ang mga nakikita nating mga setup ng mga coordinate markers. So yan, balik tayo mga ka-T H at yun ang resulta ng ating findings sa G P T Prospective Tools. Ngayon dito naman tayo mga ka-T H sa ating pangalawang findings sa ating G P T Prospective Tools. Ito naman ang kanyang resulta. Nasa six meters at ang home ay four meters. Uh, susukat tayo ng six meters distance gamit ang metro. So ayan mga ka-T H, uh, set up natin ang ating metro ng six meters distance papunta dun sa may prospective spot niya. Okay, nasa four meters na tayo. Tapos So ayan, malapit na tayo mga ka-T H. So makikita natin dito sa dulo, confirm natin kung ano ang mga markings na nakaukit sa bato. So dito sa pinakadulo mga ka-T H, ito na yung pinaka-spot niya. So dito sa tabi niya ay meron itong napakalaking bato. At ayan, makikita natin ang mga nakaukit na markings dito. Meron itong shallow hole at meron itong isang guhit na nagpapahiwatig ito ng east side direction at meron itong maliit na pagkaukit na X. So meron pa itong mga carbon mga ka-T H. So napakaganda at napakadetalyado din ang kanyang result sa ating G P T Prospecting Tools. Okay, at dyan nagtatapos ang ating exploration gamit ang G P T Tools at Metro. Sana ay marami kayong natututunan at na-enjoy nyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para updated kayo sa susunod na treasure hunting adventures natin. Salamat sa panonood. God bless.